Ayan mga guys, welcome to my vlog. Good morning, Aritao. Ayan, maaga nga gumising ang mga tropa para maghugas ng pinggan at kaldero. Kasi kami mangumagahan pa, napiprito si Bayaw ng tilapia. Yan yung mga sinisib ng mga binata kagabi mga guys. Ayan oh. Wow, solid na pangumagahan mga guys. Isang daan isang kilo. Oh. Wow, sarapin. Oh, shout out sa mga subscribers natin mga guys. Maraming salamat sa suporta ninyo. Ayan si Paring Pids. Shout out kay Pare Jeff. Asan ka na, Pare Jeff? Ayan si Bayaw. Lalarga na kayo mamaya pagkatapos kumain papuntang Kasibu, the citrus capital of the Philippines mga guys. Oh. Good morning, Aritao.